Good morning, everyone. Kagigising ko lang pala, guys. Mga alas 10 na sa amin dito. Eh, si Honey, umagang-umaga, nagyaya na ano, iikot man lang kami, mag-ride trip or ganun. Iniisip ko na saan ba kaya kami dadalhin ni Honey. Hindi naman siya nagsabi kung saan pupunta. Sabi niya lang, ikot-ikot daw. Eh, ako naman, ang tagal kong kumilos at nag-isip kung anong mga mall na pwede naming puntahan or ganun. Kasi kasagaran mall ngayon is sarado, no? Sarado yung halos mga mall ngayon. So, kung ikot-ikot lang kami sa sasakyan. Tapos, nung magbihis na sana ako, guys, eh, ito namang panira na si ano, si Jim Ross. Kaya, nagbago na naman yung isip ko. Kaya, dito na lang ako kumain sa, tingnan mo. Yung munggos ko yan. Tapos yung ginawa kong meatloaf. Yan. At saka nagluto ako ng talong kahapon. O, yun na lang yung kinain ko, guys. Tapos naggawa na lang ako ng kape instead na aalis. Nawala yung mood ko. Tapos si Honey lumabas para bumili ng kailangan namin sa pagbalik namin sa work bukas. Kaya bibili niya yung anong wala namin dito sa bahay, yung saging, baon na namin, yung apple. Tingnan niya kasi kung anong may open doon ngayon na ano, Indian store, bibili yan. Kasi bukas na nga kami babalik, no? Tapos sisimula na naman yung journey, working journey namin. Kaya ito, instead na napikon yung matanda sa kahihintay, eh, wala akong ganang lumabas, nawala yung gana ko sa paglabas. Ay, yung minsan yung pamilya na hindi magkaisip yung isang ano ba, hindi magkaisa yung saan gusto, saan dito. Parang walang ano, gana. Kaya yung decision ko, umupo at para kumain, para lang mabusog sa umagang ito. Yan, kain tayo, guys. Happy New Year, everyone. Bye.